Yo, what's up mga Kabunog, for today's video mga Kabunog. So ayan mga Kabunog, sa video ito mga Kabunog, meron po akong napapansin mga aso, mga tatlo po sila mga Kabunog, dala-dala ng kanyang amo mga Kabunog. So ayan mga Kabunog, kung nakikita niyo mga Kabunog, oh. Yan, tatlo po yan sila mga Kabunog. Pero bago po ang umpisan tong video ito mga Kabunog, shoutout po sa aking subscriber, sa aking followers ng aking Facebook page. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat. Lalo lalo na kina Marvin Gamos at saka Justin Castro Diz. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan, mga Kabunog, ayan, mapapansin niyo po mga Kabunog, di ba? Ang gaganda nga naman talaga nila, oh. Tingnan mga Kabunog, oh. Ang galing din ng paggagupit nila mga Kabunog, eh. May design-design pa eh. <laughs> So ayan mga Kabunog. Hindi ko rin din po alam mga Kabunog kung anong pangalan ng mga aso na yan mga Kabunog eh. Pero kayo na rin po bahala magpangalan yan mga Kabunog. So ayan. Pero pagpalagay ko niyan mga Kabunog, yan po yung mga chicho siguro mga Kabunog eh. Ako kasi mga Kabunog, dog lover rin po ako mga Kabunog. Pero hindi po kasi ako makakabili ng ganyang mga aso kasi nga po mga Kabunog, hindi ko po yun alam mga Kabunog eh. At saka mahal yan mga Kabunog, wala po akong pambili niyan. So ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat sa mga aking mga subscriber dyan ha mga Kabunog. Pa-share naman po ako, pa-like sa aking video. Hanggang dito na lang po ang video ito mga Kabunog. So ayan mga Kabunog, magkita-kita na naman po tayo uli sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bye bye.